Ah, mga kaibigan, good afternoon. Ang oras natin ngayon, mga siguro, hindi ako nagkakamali, mga eleven na, sobra eleven. Katatapos lang namin ngayon mga kaibigan sa ano namin, sa harvest ng sitaw. Pero dito pa lang kami sa kabilang ano, kabilang bahagi. Meron pa doon sa ano, meron pa din doon sa kabila. Andon. Ayun oh, yung kita niyo yung luma na yan, yung may parang kahoy. Diyan, marami pa rin diyan, mga siguro abot. Grabe. Kagabi pa kami dito mga kaibigan. Grabe yung harvest namin. Oh, naka twenty crates na kami. Talagang hindi na kinaya ng powers namin. Talagang hindi na kaya bumunal. Nagpa-rescue na kami mga kaibigan. Talagang ah uh, sinasabi namin na talagang lumalaban hanggang dulo. Ah, uh, pero kahit papaano mga kaibigan, ah, natutuwa pa rin kami kasi ganito yung binigay ng Diyos sa amin. Talagang hindi din namin lubos akalain na grabe. Hindi hindi pala mabiro yung balatong mga kaibigan. Aabutin kami ng isang taon nito pag lahog-lahog uh, pag bibiruin namin. Kaya abangan nyo sa susunod kong mga ano, vlog mga kaibigan ha. Oh. Grabe ang bigat. Woo. Oops. Oh, yun lang yung ano namin oh, papakita namin sa inyo mga kaibigan ha. Oh. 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 Yun lang yung ano namin oh. Yun yung ano namin oh. Oh. Oh, kita niyo yan. Yun yung area namin mga kaibigan oh. Oh. Kasi yung nakaraan kasi, yung pinakita ko sa inyo, yung maliliit pa lang, namumunga na po kasi. Kaya medyo nadagdagan yung ano namin, yung product, production namin. Kaya ayun, talagang nahihirapan din kami. Pero sige lang. Ah, hindi po alintana yung pagod na yun mga kaibigan. Tuloy pa rin ang laban hanggang dulo. Hindi to para sa aming ano, kundi may magamit kami sa aming pang araw-araw na pangangailangan. Diyan na kami oh, lilipat mamaya. Diyan sa kabila. Yun yung gagawin namin. Abangan nyo yung susunod namin ng mga video. Grabe. Ang dami. Oh. Ang dami pa. Oh, meron pa dito oh, sa loob. Talaga. Oh, grabe. Oh. Nyo lagi yung mga video natin. I-share nyo lagi yung ano natin, uh, vlog sa susunod mga kaibigan. Saka salamat ng napakarami. Ingat po kayo palagi mga kaibigan ha. Bye bye. Kape tayo, kape. Kakape muna kami mga kaibigan. Ah, samahan nyo kami. Mamaya kami gumagawa lang at saka talagang hinihiling din namin sa Diyos na pagpalain yung mga tanim namin. Saka ito na nga. Ah, salamat po ng napakarami. Lalo na sa mga supporters ko at saka sa followers. Salamat din po. Saka huwag niyo kalimutan i-follow yung page ko.
Saka yung mga kasama ko ah, na patuloy na sumusuporta. At abangan nyo lagi yung mga video natin. I-share nyo lagi yung ano natin, ah, vlog sa susunod mga kaibigan. Saka salamat ng napakarami.